Taho. Good morning, everyone. Welcome to my YouTube channel. From Tatay Gimmy, Libreng Taho. Guys, nandito tayo ngayon. Yan ang ating mga kabataan. Sila po ay galing ng National Museum at sila ay tumingin ng ating National Museum.
He needs to be on 1
So guys, please support to my vlog ni Tatay Gimmy at sana patuloy niyo pong suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy para maging patuloy po tayo makapagbigay ng tulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. So nandito tayo ngayon, guys, para i-vlog natin yung ating mga kabataan ngayon na nagpasyal ng ating National Museum. So kung nagustuhan niyo po yung ating video, please subscribe, like, and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. So hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo and God bless. Bye-bye.